Shout out, Gacho. Ito na yung request mo. Your wish is my command. <laughs> Pirot. <laughs> Ako ang mamunit sa pangpang sang gugma. Ang akon ginpaon madamo nga litra. Baruto ginsakyan sang sobre nga rosa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang gin-agyan niya. Lawod sang post office ang iya gin-agyan. Sang sobre nga rosa baruto ginsakyan. Ang papel nga puti akon ginlayagan. Kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang dansalan. Wala gid sang swerte ang akon pagpamunit. Tawtaw lang nga tawtaw, wala gid sing huli. Wala gid sing swerte, baruto ay bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tari. Matin-aw ang bubon, mas labi na ang sapa. Kay amo katilingban sang tanan nga isda. Ang dimple mo, inday, nga nakailila.
Amo ang nagbihag, amo ang nagbihag sining hunahuna. Ang mga dalaga kon imo tuyoon, nagabulo bisyo nga dili mabaton. Kumabos na gani adtong pamatan-on, buwak nagalagpok, buwak nagalagpok, kag nagapanagitlog. Ang mga dalaga kon imo tuyoon, nagabulo bisyo nga dili mabaton. Kumabos na gani adtong pamatan-on, buwak nagalagpok, buwak nagalagpok, kag nagapanagitlog. Yan na, Gacho. Thank you.